Kailan pa yung, play mo na. Kailan pa yung nararamdaman mo?
Medium ay para sa ng taas sa kanila.
Tagal na din.
Matagal na. May buwan o isang linggo, dalawang linggo?
Ayan na yung cellphone mo.
Mga linggo.
Mga linggo.
Ang kurang kay Pili,
Anong mga simptomas na sumakit sa'yo? Ito lang. Maliban dyan dito. Ayan. Ngayon masakit.
Dito lang yung masakit.
Ayan ang masakit. O, sige, ano natin. Tubig. Tapos sir, ako na maglalagay ng asin. Baka mag-hysterical to eh. Pero huwag ka mag-alala, bibigyan kita nito.
Apo Chalyn, pwede bang makausap yung kung ano kinamatay yung kwan?
Tinanong natin kay madam mamaya. Unahin ko muna to.
Ay, lagyan ng tubig. Ito naman kasi hindi inuuna. Kami lagyan ng tubig kanina pa.
Susunod ka lang sa mga gusto ko, ha? Apel lang yan ako sa'yo, na? Dito pa. Dito. Dito pa. Diretso lang. Yan. Nakikita siya? Okay ma. Ito lang, ha?
Tignan ka lang.
Okay. Sa doktor, ang mararamdaman mo rito, parang nagbabagabagling dito. Tapos may tumutusok, no? Pikit. Sakit doktor to, ha? Oh. Wala. Wala. Engkanto demonyo. Nagsumpo! Yan yung mga engkanto demonyo. Ano sumasakit?
Ah.
Ayan na. Ah. Alimatam. Puh! Lubayan mo to, ha? Ah, alisan nyo to, ha? Nagkakaintindihan. Sumagot.
Ah.
Sumagot. Ha?
Oo.
Oo. Bakit oo? Nakakatakot naman yung boses mo. Alisin mo to, ha? Lubayan nyo to, ha?
Oo.
O, sige. Ang dami nyo. Ang dami nyo. Tanggalin mo lahat ng ganun. May kulam din to, sir, ha? Sige, dalawang kamay. Lubayan nyo to, ha?
Ah.
Ha?
Oo.
Sagot!
Oo.
Sige, baklas, baklas. Sige, pinaglalaroan nyo to?
Ah.
Ha?
Oo.
O, sige, baklas, baklas, baklas.
Ah.
Hindi po pwede sa akin yung ganyan. Pagpapatayin ko kayo ngayon, hindi pwedeng ganyan. Mamaya, pag uwi nito, balikan nyo pa eh. Sige, tanggalin mo lahat yan. Porsunada nyo ba to? Trip lang. Puh! Porsunada nyo?
Kursunada.
Porsunada. Sige, baklas.
Oh.
Gagaling na to, ha? Ha, demonyo?
Oo.
Huwag mo ko sisigawan. Huwag mo sisigawan.
Oo. Oo.
Reksum! Puh!
Oo.
Sige, baklas, baklas, baklas. Sige. Sige. O, pagkatapos nito, tabi ka muna, ha. Papasukin ko yung mangkukulam, ha.
Oo.
Ha? Papapasukin ko muna yung kumukulam dito, ha.
Oo. Oo. Oo.
Huwag kang umaano-ano sa akin. Sumandal ka. Sandal, sumunod ka lang sa akin, ha?
Oo. Oo.
Sige, sige. Sige. Sige pa. Kunti pa. Sige pa.
Sige, baklas, baklas. Baklas, ganyan lang, ganyan lang. Sige, baklas. Lubayan nyo ha. Ha, lubayan nyo to ha.
Oo.
Sige, sige. Tabi ka muna. Papasukin ko yung kumukulam dito sa lalaking to ha. Ha?
Oo.
Nagkakaintindihan. Tinatawag ko mangkukulam na bumibira sa lalaki to. Jesus sa malili, Jesus sa maluam, Jesus sa mantaka. Diyos, Diyos. Puh!
Oo.
Ikaw na yung mangkukulam. Ikaw na.
Oo.
Ikaw na.
Oo.
Babae po ito. Tama?
Oo.
Kapitbahay?
Oo.
Kapitbahay!
Oo.
Lahat ng itatanong ko, sasagot ka na maayos ha.
Oo po.
Marami na kayong pinatay?
Oo.
Marami na.
Oo.
Ay, hindi ako papayag. Papatayin mo to? Oo din.
Oo.
Uulitin ko, papatayin mo to.
Oo.
Ay, hindi ako papayag.
Oo.
Sige, baklasin mo, hayop ka. Sige. Diyos, Diyos, po! Marami na kayong pinatay?
Oo. Oo.
Mamalaki pa, oh.
Oo.
Kapatid niya.
Sino ka?
O, tinatanong ka, sino ka, babae ka?
Ah!
Sino ka?
Sagutin mo na. Ano kasalanan? Sumagot ka, mahirapan ka. Para hindi ka mahirapan, sasagot ka ha. O, bakit mo ginagawa daw?
Opo.
Dahil?
Naiinggit ako sa kanya.
Anong pinakainggitan mo nga?
Ay, huwag ka nagaganyan-ganyan. Tinatanong ka lang. Sige na.
Naiinggit po ako sa kanila.
Sa kanila dahil mayaman ba sila?
May kaya na po sila.
O, may kaya, bakit hindi kayo magtrabaho ng maayos?
Anong ginawa mo kay Jining?
O, ano daw? Tinatanong ka na, sige na.
Anong ginawa mo kay...
Pinatay ko.
Bakit mo siya pinatay?
Bakit mo siya pinatay? Anong nilagay mo sa kanya?
O, ano nilagay mo?
Bakit ganon? Hindi man lang na
Ano nilagay mo?
Sinakal ko.
Sa manika.
Ba't mo nga siya sinakal?
Teka lang mama.
<laughs> Oo po.
Sa manika? O, sige po, sagot po kayo. Para magtanong kayo.
Bakit mo nga siya sinakal? Anong kasalanan niya sa'yo?
Nainggit nga ako eh.
Anong pinakainggitan mo nga? Sabihin mo nga ng totoo kung anong pinakainggitan mo.
Kasi mayaman sila.
Mayaman!
Opo.
Mayaman, eh wala naman.
Bakit hindi kayo maghanap buhay?
Kaya nga.
Hindi man sila mayaman, no?
sila, nagsisikap sila na umahon.
Saktuhan lang. Oo. Walang hiyang itong taong to.
Anong dahilan? Bakit mo ginagawa sa kanila, sa pamilya nila?
Ano pang dahilan?
Bakit? Bakit inuunti-unti mo sila?
Yung lupa.
Ano pa? Lupa.
Umano ko nila.
Tungkol sa lupa.
Bakit?
Opo.
Bakit tungkol sa lupa? Kanino ba yung lupa na yon?
Sa kanila.
O sa kanila pala, bakit kakamkamin mo? Kanila naman pala yon. Nakatitulo yon. Ha?
Opo.
O bakit kailangan nyo kunin yung lupa?
Kanya, baka
Sige.
Walang yaka, ha?
Huwag mo siyang bibiglain. Unti-untiin mo siya, pahirapan mo rin siya, ubusin mo rin lahat na lupa nila kung may lupa pa sila.
Oh, sige po. Umiiyak ka ngayon. Ha? Umiiyak ka ngayon.
Sa ginawa niya sa asawa ko, dahil alam kong walang sakit.
Puh! Huling-huli ka ngayon. Paano ka ngayon ano?
Ano, papayag ka pa ba? Ibabalik mo sa amin yung lupa o angkinin mo na?
Babalik ko.
Okay. Babalik mo. Kailan? Kailan?
Ayun.
Ngayon mismo. Sigurado ka, ha?
Si Rosna, gamutin mo!
Tanggalin mo lahat ng nilagay mo.
Lahat ng mga anak ko, tanggalin mo yung mga nilalagay mo.
Ah.
Lalong-lalo na si Rosna.
Hindi na kita iipitan, nahuli na natin. Tayo po kayo dito, may papatanggal ako.
Ano pa daw tanggalin?
O, tanggalin mo to kay madam, ha? Ha?
Opo, opo.
Sige, baklas, baklas. Mula ulo, mula ulo. Sige. Walang hiya kayo. Tapos, bibigyan kita ng marka, ha? Bibigyan kita ng marka.
Opo.
Sige, tingnan natin. Sige pa. Kunti na lang.
Si Rosna, tanggalin mo yung sakit niya.
Ay, huwag ka na ano!
Mama.
Ha? Po! Huwag na nga ano ng tawa! Sige, tanggalin mo yan!
Ka, nananakit ka.
Walang iya ka, nananakit ka! Ah!
Akala mo siguro hindi ka mahuhuli.
Walang iya ka, ha? Pinapatanggal ko sa'yo! Nananakit ka na, ah!
Si Rosna, tanggalin mo rin yung karamdaman niya.
Sige. Ayaw na ayaw ko yung sinasaktan mo, ba't tinatanggal mo, ha? Ha?
Opo, opo, opo.
Walang iyang to. Sige, tanggal mo! Loko-loko ka! Hindi ka na makakawala sa akin. Walang iya ka. Iisa-isahin ko kayo. May marka ako ibibigay sa'yo na hindi mo malilimutan. Pero mamamatay ka. Sige, baklas! Bibigyan kitang marka ngayon. Madam, tingnan niyo pag-uwi mo, ha?
Opo.
Tingnan natin.
Yung sino pa yung inano niya, yung mga
Kaya tanggal na, madam.
tinatanggal na lahat pati yung ano.
Oh. Nakikita ko na nga po. Sige, kunti na lang, kunti na lang. Sige. Pinapatanggal ko lang sa'yo, ha? Huwag mo inaano siya, ha?
Opo, opo, opo.
Ha? Walang yang to. Kunti na, kunti-kunti na lang.
Wala.
Tanungin mo, Apo Chalyn, yung nilagay niya doon sa bahay.
Anong binaon nyo doon? Tatlo nakita ko. Kailangan matanggal yun, ha?
Opo.
Ano nilagay nyo doon? Ano nilagay nyo doon?
Pako, pako.
Ha? Pako at saka, ha?
Karayom.
Mata ng pusa. Ha?
Opo.
Nakikita ko kasi.
Patanggal mo lahat.
Tatanggalin ko po.
Lahat yung nandun sa may kuwan, Apo Chalyn, sa kanila.
Opo, tatanggalin ko.
Bakit nilagay nyo yon? Para saan yon?
Para umalis sila po.
At saka ano, pag may binaon kasi, yan yung mga tinatawag na unti-unti magkakasakit.
Kaya pala. Kaya pala.
Kailangan, pero tatanggalin natin ngayon. Sige, sige. Sige. Okay na madam mo po. Iabot mo sa akin yung karunungan mo. Iabot mo sa akin karunungan mo. Ang dami ah. Sige. Sige.
Ah.
Sige. Hawakan mo to. Mainit?
Opo.
Mainit?
Oo.
Ha? Bibigyan kita ng marka. Puh! Mainit?
Mm, mm.
Ha? Ito ha, nasa kabila ha. Dito ha. Tingnan nyo ito ha.
Ah.
Mainit!
Oo, oo.
Ha? Nasusunog na?
Oo.
Nasusunog na!
Oo, opo, opo.
Walang iya ka. Pasensyahan tayo ha.
Opo.
Panginoon kong Hesus, sa aking mandakila, humingi ng basbasay na pugsayin kong gumagambala sa pamilya. At wala na sana mamatay. San Ibratris, Akmek, Adal! Pangalan nito.
Genre.
Genre.
John Ray, sa ngalan ni Jesus, balik sa katawan mo. Sir, sir, sir. Tingin ka. Alam mo mga sinabi mo, hindi. Kahit isa, uulitin ko, tingin ka sa akin, tingin ka sa akin. Alam mo yung mga sinabi mo simula sa umpisa hanggang matapos, hindi. Hindi. Ibig sabihin, ma'am, nakausap natin. Kasi kung siya po yung sasabihin niya, Apo, simula kanina ako po yung nagsasalita. Hindi po. Kahit tanungin niyo. Shout out sa lahat.
Awan ti malagip mong imbagam.
Nandito si Apo Chalyn. Kaibigan ko po.
Ha?
Matalik kong kaibigan si Sir. Yan po, may scrapan po siya at namumuhay sila na maayos.
Awan ti malagip mong imbagam.
At may bantay rin si Sir.
Ha?
Mga mabubuting engkanto po ang bantay niya, malakas po yan.
Awan? Ha? Para matandaan am.
Shout out kay Mang Mel Oligario. At saka kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin. Maraming salamat sa mga sumusuporta. At saka kay Yesua Masiya ng Pangasinan. Maraming salamat, Idol, Brad, Brother. Tulong lang tayo. Maraming salamat. Puh!